Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, pagsuko ng M I L F fighters sa Basilan, patuloy ang pag-uusap ayon sa A F P. P B B M walang kinalaman sa impeachment kay Vice President Sara Duterte. L T O chief ng Pikit Cotabato patay sa pamamaril.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Patuloy ang negosasyon para sa pagsuko ng mga kasapi ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F na sangkot sa pananambang sa Basilan noong January twenty-two ayon kay Armed Forces of the Philippines o A F P Chief General Romeo Brawner Junior Sa isang panayam sa Camp Crame, kinumpirma ni Brawner na nagpapatuloy din ang operasyon upang mahuli ang mga responsable sa pag-atake sa Barangay Kabengbeng, Sumisip, Basilan. Ang ambush ay naganap habang nagbabantay ang militar sa United Nations Development Program o U N D P personnel sa kanilang validation mission. Dalawang sundalo ang nasawi habang labing dalawa ang sugatan matapos pagbabarilin ng mga hindi pa natutukoy na salarin kabilang ang M I L F members. Ayon kay Brawner, may naunang koordinasyon sa M I L F ukol sa misyon, ngunit patuloy nilang sinusunod ang peace mechanisms upang maresolba ang insidente. Inihain na rin ng A F P ang formal na protesta laban sa mga sangkot na M I L F fighters. Iginiit ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na wala siyang kinalaman sa impeachment proceedings ng House of Representatives at Senado laban kay Vice President Sara Duterte. Nilinaw pa ni P B B M na wala pang nakahain na impeachment complaint sa Kamara noong sinabi niyang hindi siya pabor sa pagpapatalsik sa pwesto kay V P Sara. Dagdag pa ng Pangulo na maging ang mga kaalyado niya sa Kamara ay walang naghain ng impeachment dahil pinakiusapan pa niya ang mga ito, ngunit hindi na niya mapipigilan ng ilang mga grupo tulad ng Makabayan Bloc at ibang religious groups. Kung sakaling matutuloy ang proseso ay handa namang magpatawag ang Pangulo ng special session sa Senado para sa impeachment trial kay V P Sara, ngunit sa ngayon ay wala pa namang request ang mga senador para dito. Patay ang isang lalaki matapos pagbabarilin ng hindi patukoy na suspect sa barangay Inugug, Pikit, North Cotabato kaninang umaga. Kinilala ang biktima na si Johnson Edil, ang Chief Officer ng Land Transportation Office ng Pikit at tumatayong M I L F B F Political Chairman. Sa inisyal na investigasyon, sakay ito ng kanyang sasakyan nang biglaan na lamang itong lapitan ng gunman at saka pinagbabaril. Sinubukan pang idala ang biktima sa ospital ngunit idineklara rin itong dead on arrival. Samantala, nagpapatuloy naman ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad sa insidente. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Assalamualaikum, my dear brothers!
Simula na ito ng paghilom ng bawat isa sa atin.
Mukhang wala nang atrasan ang kasunduan ng M N L F at gobyerno.
Sakit talaga ng ulo ang grupo ni Janjalani.
Mas malakas ang pwersa nila ngayon kumpara sa dati.
Father, maraming maraming salamat po at hinayaan niyong magmarcha ang aking anak.
Sige po, kung ano pa maitutulong ko, sabihin niyo lang ha.
Father, may dumating po na sulat para sa inyo.
Anong laman ng sulat?
You are sower, the seed you scatter is like
Patutunayan namin mga mujahidin na walang kwenta yung pinaniniwalaan yung mga Kristiyano.
Sumalakay ang Abu Sayyaf sa tumahubong asin ng kapan. Mahigit fifty hostages ang hawak ng Abu Sayyaf Group sa ngayon.
Sila mismo ang lumalabag sa turo ng Islam. Hahayaan niyo po ba na sirain nila ang relihiyon natin?
Lilipulin namin ang lahat ng mga Abu Sayyaf to end this bullshit violence.
Alisin niyo lahat ng mga krus dito sa Basilan.
Ngayon hindi ko alam kung ano yung mangyayari sa amin.
Basta lagi natin bantayan ang isa't isa.
Sasama siya?
Kumakasta kayo! Parang sa inyo itong lugar na to!
Sorpresa to para sa mga parinta.
Subukan mo magsabi ng hindi tama sa mga press.
Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo.
Saan yung magliligtas sa atin, Father?
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.